Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa ating lahat. So for today's video guys, samahan niyo kong maglinis dito sa may balcony. Kasi before nung no, naglinis ako ng apartment ay eh, sa loob lang at hindi ko nilinisan ang balcony namin. So itong balcony namin guys is maliit lang siya, hindi po siya malaki at madali lang po siyang linisan. So may kinukuha ko doon sa barbecue area po siya, no? Kaso hindi pa ayos, kailangan din pa ayos at may mga may mga things doon na kailangan ng itapon. So, dahil wala yung asawa ko, ako magtatapon ng basura. So, ayan guys, nilalagay ko sa loob ng plastic bag at yan, sinasarado ko na siya at kailangan ng itapon. Dahil today is cleaning day of our balcony. Sinisipag ang lola ninyo guys. Minsan-minsan lang yan kada isang taon tina naman isang taon, no? <laughs> so, dahil malapit na ang Pasko, is paka pumunta yung nanay ng asawa ko dito. So, katapusan ata yon at merong party at ang gaganapin kasama ang buong pamilya. So, naglilinis na tayo ng balcony. So, ngayon, guys, is dito sa balcony namin is may ano po siya, may tubig siya. May gripo po siya, kaya napakadali lang linisan kasi nandoon na yung tubig. So, nilalagyan ko siya ng water sa loob with soap, guys, para mabango ang, ang amoy. Pagkatapos nyan, guys, is kumuha ko ng plastic kasi doon sa ano, ilalim ng ano, ng barbecue area is may mga ano bang tawag doon? May mga lata. Yung mga beer tsaka mga energy energy drink na de lata is dito ko inilalagay. Dito kasi guys sa condo namin is my place din dito kung saan pwede mong ilagay yung mga lata. Kasi uh, nabibenta yung lata dito guys. So napag-isipan nila na ipunin lahat ng lata para ma-less expenses ng condo Pero itong lata hindi ko inilabas no. Yung basura lang ang nilabas ko. So yan, ilagay ko muna doon yung mga lata. At baka ma mababasa kasi siya. Kasi babasain ko yung floor. So ayan... Tapos may halaman din ako dyan guys. Nakita yung maliit na paso. Hanggang ngayon buhay pa ang aking halaman. So, ayan. Ilalabas na po natin ang basura. So, dalawang basura siya. Organic and inorganic. Kasi dito sa kondo, kailangan mong ipag-separate ang mga basura sa tamang lalagyanan. At ayan, guys. Nakikita na nyo, kinuha ko na ang basura at lalabas na ako. So, ayan. Palabas na ang lola ninyo. Wala tayong katulong dito sa loob ng apartment, guys. Kaya, sariling kayo, sariling sikap, sariling dinis din. So, Pagkatapos guys, nung nailabas ko na yung basura is may kukuha din tayo sa loob ng cabinet. kailan ko ng timpa. So paglalagyan ko siya ng tubig na may soap. So ayun yung ipangahalo ko doon ay ipanglilinis ko sa balcony. So maraming plastic sa loob ng timba guys. Kasi diyan ko nilalagay yung mga plastic na pinag-groceryhan namin. So tara, punta na tayo sa may balcony. At tayo na pong maglilinis ng balcony namin. So, ayan guys, nakikita ninyo ang hirap ng video dito sa totoo lang habang kumikilos ka. Dapat talaga may taga video ka. Sariling sikap nga ba? So, ayan, nakikita ninyo, may gripo siya. So, ayan guys, may gripo kami sa so, may tubig. At nakikita ninyo, sobrang dumi niya. Yeah. Ang dumi talaga nitong ano guys, itong ano, ano tawag, door area namin dito kasi lahat pag umuulan, naalikabukan, mga ganyan. So, minsan ko lang kasi ito linisan. Hindi ko ngayon masyadong nililinisan kasi maulan. na So, itong balcony kasi namin guys is walang window. So, talagang open na open siya. So, naalikabukan siya, naulanan siya. So, ayan, lagyan natin siya ng tubig. So, nilalagyan ko ng tubig doon sa gilid para madaling malis. At nilang gamit ko dyan, guys, is toothbrush, no? Kasi wala naman kaming brush na pang ano. So, ayan. Ginagamit ko. Itinatanggal ko. Ma maganda siyang pantanggal din ng ano, mga kasaluksulukan, guys, no? So, ayan ang ginagawa ko. Brush lang ng brush hanggang matanggal. Kasi talaga sobrang dumi na niya. So, anong nakita ko, ah... Uh, sige na nga, linisin na nga natin to. So, ayan. Linis-linis lang tayo, mga guys. So, ayan. Katapos silang natin ang paglilinis. So, ayan. Yung mga kasuluk-sulukan ng... ah, uh, tapos nyan is, ayan. Maglilinis na tayo sa floor. So, ayan guys. Eh, naalis ko lang dyan yung mga mga water doon sa sa, ano ba tawag, sa may pintuan ng balcony kasi may water siya no kaya kailangan nating man so itong balcony pala namin guys is yung floor niya is wooden pero yung ah, kahoy na yan guys is ano siya talagang good for water siya no. Kasi sa dito sa lugar nila guys talagang kahit saan lugar naman talaga no. May mga kahoy na nabibili na strong sa water at may mga kahoy na nabibili na hindi pwedeng mabasa. So sa balcony kasi namin yung kahoy na yan pwede siyang mabasa so hindi siya nasisira kahit na mabasa siya. Ayan guys, yung floor ng balcony, nakikita ninyo, sobrang alikabok niya sa totoo lang. Tingnan nyo, oh. Ayan na po. Kasi hindi talaga ako everyday naglilinis dyan, oh. No? So, nilalagyan ko lang ng tubig. Ay, yung tubig na yan, may soap yan, guys. At yung soap na ginagamit ko is napakabango niya. So, ayan, may halaman din ako dyan. Isa lang, dadalawa lang yung halaman namin dito sa bahay, guys, no. Wala kaming masyadong halaman dito. Ayan. So, dilagyan ko lang siya ng tubig. Pagkatapos niyan is ibabrush natin. Nagdala din ako ng brush sa pang floor. So, ayan. Nakikita ninyo. Oh, talaga ang dumi niya ng bongga-bongga. Buti na lang maliit lang yung balcony namin. Napakadali lang niyang linisan. So, ayan. Binabrush ko ng bongga-bongga itong floor. So, hindi naman na siya kailangan i-brush, guys. No? Kailangan mo lang talagang alisin yung water. Malinis na gan siya. Kasi yung dumi na yan, as alikabok talaga yan. No? Hindi naman kumakapit sa wood. So, napakadali lang niyang linisan. So, yan. Pa-brush-brush -brush lang ako dyan, guys. No? So, ayan. Antayin yung matapos yung pagbabrush. So, ganyan ako maglinis ng balcony. Minsan, hindi mo na kailangan i-brush. Pwede mo na lang siya lagyan ng tubig at i-wipe mo na lang. Malilinisan naman siya. Pagkatapos ko guys, maglinis ng balcony is nagutom ang lola ninyo. So, nung natapos na ako is, nagpunta na ako sa kusina at pinainit ko na yung natirang pasta kagabi na. Ayun na lang yung umagahan ko guys, kasi pag may kinakain ako at hindi ko nauubos, inilalagay ko siya sa isang box, container box, at nilalagay ko siya sa loob ng fridge. <laughs> at kinabukasan ayun ang kakainin ko. So ayan, katapos niyan kumuha rin ako ng glass at kukuha tayo ng cola, no. Ta sobrang init ngayon, guys. Sobra talaga may my husband telling the the weather today is 34, guys. like 36. Oh my god, too much hot. So ayan, naglagay ako ng yellow. Kailangan natin ng yellow, guys, kasi summer na no. summer ang page ng weather in dito. So, ayan. Pagkatapos nyan, kumuha ko ng plato. Yung maliit na plato lang kasi onti lang naman yung pasta. At naglagay na rin ako ng cola. Cola is life. Pero, huwag tayong iinom masyado ng cola, guys. Or, so, sobrahan natin ang pag-inom ng cola. Kasi, nakaka ano po yan ng bato sa loob ng katawan. At, dangerous po yan, no? Sa akin kasi, nililimit ko lang yan, guys. Hindi ako masyadong cola. More on tubig talaga ako, guys. No? Kasi ang cola is dangerous din yan pag nasobrahan sa katawan. So, ayan ang aking food. Cola with pasta. So, tara, kain na tayo, guys. Samahan niyo kung mag magkisa mag mag-isa. <laughs> Lagi nilang nag-iisang nag-uumagahan. Ngayon lang yan, guys, kasi may trabaho ng aking asawa. So, ayan, nakikita niyo. So, naka-open yung balcony lahat-lahat. Kasi, naglinis din ako dito sa may apartment, no. Hindi ko na-videoan kasi masyadong mahaba na yung video kung bivideoan ko pa, no. So, ayan. Eh, sinerado ko lang, guys. Kasi, parang fresh naman sa loob ng apartment. Ayan. Ayan ang binuksan ko. Sa na kasi nakikita ko in the right side. So, left side ang binuksan ko. So, ayan. May kinuha pa akong laptop. Siyempre, movies life, no? Habang kumakain kasi ako, nanonood ako ng movie. Mahilig ako sa horror movies, guys, no? kahit mag-isa ako hindi ako natatakot manood ng horror movies hindi ko alam kung bakit mahilig ako sobra so ayan guys so ito na ang ating last video sana na enjoy ninyo ang video ng paglilinis ko ng balcony I hope to see you soon bye bye